Mao na amo ang mga kinabuhi diri guys. Is your jacket shrinking? Mm. Ayan, nilakaw na siya. Hello guys, good morning. Maayong buntag. Happy Friday. Akong anak.
Hello.
Oh, akong anak, mo trabaho na po. Si Kyle is nagkuan na pod siya, hingbangon.
Trabajo.
Hingbangon na pod siya guys, tungod kay today is Friday, unya magtrabaho siya. Una amo ang mga kinabuhi diri guys. Is your jacket shrinking? Mm, trabaho na siya guys. Ayan. See you later, alligator. Sayo kaayo mi mang mata karon guys tungod kay ayan, nilakaw na siya. <laughs> Ayan, lakaw na siya.
Yeah.
Yan ang yan ang buhay namin dito guys. Agang kay ganda Friday magtatrabaho yan siya. Nauna pa siyang namata sa akin. So, ayan. Mga ano, mga buhay Amerika, ganito talaga guys. Kahit ano, pagod. Hindi entertainin yung pagod po dahil maraming bills. Maraming bayaran. Kaya gusto mo, gustuhin mo man o hindi, talagang ikaw po ay magtatrabaho. Walang tapulan-tapulan dito guys, walang tapulan-tapulan. Walang tamad-tamad po, hindi ma-entertain ang tamad. Ngayon po ay tayo, naka, ano tayo guys, naka casual tayo. Kakasual tayo ngayon kasi today is Friday. At saka si Mister Iwan ko kung magpapaluto ka pa ng ano, Mister Oatmeal. You want me to cook you some oatmeal?
It's okay, love, it's already time.
Ah?
No, it's already
It's already.
a las seis y media.
Alas sais y media already. Ha? Alas sais y media, yes. Ayan, hindi na daw siya magpapaluto kasi maano kami, na late kaming nagising. So magagamit na lang po siya ng ano, magagamit na lang po siya ng instant oatmeal. Ah, uh, si Kyle hindi yan mag-breakfast uh, kasi si Kyle is nagtatrabaho yan sa restaurant. Kasi alas sais y media na. At saka ngayon magbabaon tayo. Iwan ko mayroon tayong baon. Tingnan natin kung anong mabaon natin guys. Meron tayong sus, Ginoo ko, ang sinigang tayo guys. Matagal na ito guys. Dalhin, dalhin ko na itong sinigang guys na hipon. Nagluto kasi ako ng pagkain nila kahapon, beans, shrimp, and beans, shrimp, and ano, nagluto ako ng pagkain nila kahapon. Yung ground beef, nilagay ko ng green beans at saka nilagay ko ng hipon. Yan, sinusutin ko lang. So ito, dadalhin ko na to. Natin yung hipon guys. Kasi, ano na. Ay, wala pala si Iba ngayon. Today is Friday. Dalhin ko sana yung lahat ng hipon.
So, di bali na, dalhin na lang din natin. Wala pala si Eva. Nagdala pa naman si Eva ng ano, palabok kahapon. So, binigyan niya ako ng palabok. Sana. Dadalhan ko rin siya ng ano, ng hipon. <laughs> Ang daming hipon dito, guys. Anong ano? Dalhin ko na to lahat. Pamigay ko lang. Wala pala si Eva ngayon. Mas ano, <clears throat> kung minsan kasi, hindi na ako magdadala ng pagkain kasi kahapon, binibilihan kami ng Chinese food. Ang binibili nila kahapon po. Salamat naman, natapos na tayo sa ating ano, sa ating survey. Diyos ko po, intense na intense yung survey natin kahapon, guys. Promise, napapagod na tuloy yung ano, yung yung admin napapagod na. <laughs> Napapagod na sa kahintay-hintay. Pati yung mga ano, pati yung mga corporate, napapagod na rin. <clears throat> Dala tayo ng kunting kanin siguro. Dala tayo ng kunting kanin dahil meron tayong sinigang. Ito lang. Meron tayong kanin dito. Nagsayang ako ng kanin kasi papaano si Kyle gustong-gusto ng kanin. Sana ako masyado sa ano, hindi ako masyado sa kanin. Kasi may vegetables naman. Wala. Hindi nito nila tinuturn off, guys. Hindi nila tinuturn off yung kanin. Ayan, kanin natin, oh. Magdala tayo ng kanin kasi may sinigang tayo. Ayan. Ayan ang pagkain natin. Naka-ready na. Of course, si Mister, bahala na siya kasi six, ano na guys, six thirty na. Malate na tayo mga guys. Kailangan magdala tayo ng pagkain kasi Friday na ngayon. Wala nang libreng pagkain pagtapos na yung survey. Sariling kayod na rin din tayo. Kaya kayo dyan mga guys, magre-ready kayo sa inyong state, at, uh, state survey kasi kami ay tapos na. Ayan. Yun na, halika na. Nakaano na si Mister siguro. Tinuturn on na niya yung ano, tinuturn on na niya yung sakyanan natin. <clears throat> Mm. Nauna na yun guys. Promise. Ayun. Nag-ubo-ubo na doon sa... Naghintay sa akin yan. Alright. Happy Friday! Wow, ang ganda-ganda ng bulaklak mga arugula guys, oh. Walang masya, wala tayong masyadong arugula ngayon.
Goodbye.
<laughs>
Now that there's no driving uh, distracted.
What?
There's a reason why it's illegal to drive distracted.
Aha. Palagi siyang palagi siyang nagsasabi sa akin guys na kailangan hindi daw ako mag-ano, hindi daw ako mag hindi ako maggamit ng cellphone while I'm driving kasi dangerous daw. Mm.
Ayo, ayo.
<laughs> Pagayo-ayo ko no mo diya.
Amping.
Amping, pagayo-ayo. Andyan si Mister guys. Inana ra gid nang iyang kuan guys, iyang state sora. You look like Eskimo po.
Mm.
Eskimo. Okay.
Gave me my earworm. Okay.
Alright. I see you.
Love you. Matika.
<laughs> Look at that.
Mahal kita.
You didn't put some ears in my, in my, you didn't put some.
Say goodbye.
I'll see you guys later. Until next time. Happy Friday po. <clears throat> Friday, yung mukha natin guys, maano na, ma, ma wide wide na, kailangan na talagang mag-workout. I don't know what happened. I was asleep and he was work, he was working out and I fell asleep.
<laughs> Sleep.
And the thing is, he did not wake me up to work out. So talagang wide wide na yung mukha natin guys. Yun lang po guys. Thank you guys for watching sa ating vlog for today's video. Happy Friday po. Thank you. Bye-bye.